Ito yung panggay guys. Hmm. Pero hindi pa siya ano. Hindi ko pinaliit yung mga mata kasi mas okay yung medyo malaki ang mata kay para malaki din ang mga huli ba. Malaki mga isda ba kasi may ano kasi yung batas kasi yung B P A R ngayon. Bawal huliin yung maliliit. Kaya hindi ko masyadong ano, tamang-tama lang yung mata. Para yung isda, ano ba, malalaki talaga. Yan. Yan ang gawa ko guys. Medyo mahirap din siya gawin kasi masakit sa kamay. Trial lang ito guys. Pagsunod nito medyo ano na. Matagal na kasi akong hindi gumagawa nito. Tinry ko lang kung marunong pa. Yan guys.